Eto na mga kabasketball, Coach Tim Cone nakapili na ng bagong naturalized player para sa ating Gilas Pilipinas. At nagsalita na rin siya patungkol doon sa mga players na hindi napasama sa kanyang 12. At itong mabigat na problema ng ating Gilas Pilipinas kasi posibleng hindi na tayo mapasali or makasali dito nga sa Olympics, sa Asian Games, sa Southeast Asian Games at sa World Championship. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Dito nga sa kakalabas lang na balita ni Snow Badua para sa spin.ph ay inamin nga ni SBP President Al Panlilio na may listahan na sila ng mga target para maging naturalized player kasi meron silang tinatawag na Comprehensive Naturalization Program. At inamin din ni Coach Tim Cone na gusto niya nga itong import ng San Miguel na si Bennie Boatwright. Sa katunayan mga kabasketball, kinausap na ng SBP saka ni Coach Tim Cone yung kampo niyan para maging naturalized player sa mga future kasi aasikasuhin pa yan mga kabasketball eh. At nilinaw nga kasi grabe no, 37 points itong average nito dyan sa PBA no, almost 12 rebounds per game to at almost 4 assists per game dyan sa PBA. Actually, panalo nga sila kanina no, kontra doon sa Magnolia, 1-0 na. Ngayon mga kabasketball, etong si Bennie Boatwright ay nauna nang nagsabi dito nga kay Dadin Quinito Henson noong Enero pa no, 23, na gusto niya nga maglaro para sa ating Gilas Pilipinas at nakikita niya to na isang honor no, at great opportunity na i-represent yung bansa natin. So napakaganda niyan mga kabasketball, pero nilinaw din ni Coach Tim Cone na si Justin Brownlee talaga yung napili niya para sa first window. Pero kung di aabot yan, sabi niya, si Angelo Kouame yung gagamitin nating naturalized player kasi wala naman tayong ibang pagpipilian sa ngayon. Ngayon mga kabasketball, dito na tayo kasi nga may mga players na hindi napasama dito sa 12 listahan ni Coach Tim Cone para nga sa ating Gilas Pilipinas, yung programa na yan. Ngayon, alam naman natin na pinaka nire-request tong pinaka-shooter no, sa ating Gilas Pilipinas na si Jordan Heading. Nandiyan sila Justin Baltasar, si Rhenz Abando, si Mason Amos, si Lebron Francis Lopez, di ba? Ang dami. Sila RJ Abarrientos, sila SJ, marami mga kabasketball na nire-request. Ngayon, tinanong siya kung ano masasabi niya tungkol doon. Sabi niya, hindi pa siya ready mag-comment diyan sa mga players na wala doon sa kanyang listahan ng 12. Pero pinag-aaralan na nila yung mga what ifs kung sakali, no? At inamin din naman ni Coach Tim Cone na along the way magkakaroon ng pagbabago kasi may injured, pero hopefully wag naman sana, no? At magkakaroon ng availability problem, di ba? Ngayon mga kabasketball, ito mabigat na problema na to, no? Kumbaga lumutang na nung nakaraan ko pa ibinalita to, pero ngayon inamin na ni POC President Bambol Tolentino na nasyak nga sila doon sa nakita nila, no? Kasi may warning na itong WADA na hindi nga sila nag-comply doon nga sa kumbaga ano nila, yung notification. Kasi ang mabigat kasi dito, kapag ka hindi nakapag-comply doon sa tamang panahon ang Pilipinas, mababan tayo diyan sa Olympics, 'di ba, sa Paralympics Games, Asian Games, sa Para Games, Southeast Asian Games, Para Games, and sa World Championship. So marami mga kabasketball, yung FIBA lang ang hindi kasama dito. Pero tulad niyan, yung Asian Games, yan nga yung naging karangalan natin nung nakaraan eh. Sabi niya, inaayos na nila, no, itong gusot na to, at sinasabi niya pa nga dito na nalulungkot siya at dismayado, especially kung matutuloy nga na mababan tayo. Talagang malaking, kumbaga malaking kahihiyan to or dagok sa Pilipinas kasi pinaghahanda, marami tayong mga ilalaban sa Olympics eh, di ba? Na actually pati nga itong Gilas Pilipinas, kaya sa July lalaban tayo doon sa qualifying tournament ng Olympics. So kung mababan tayo, para saan pa yung magiging paghahanda natin dyan? So hopefully mga kabasketball, magkaroon ng magandang resulta itong pagiging naturalized itong si Bennie Boatwright or kung sino man yung idadagdag pa nila, at yung tungkol doon sa issue natin, no, diyan sa WADA, sana maayos yan. Hanggang dyan muna mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.